Bigyan mo ng kwento. Ayan, dyan na.
Ano sila mga gwardiya? Mga ano yan? Tawag niya ito mga
Akala ko gwardiya.
ano, estudyante po sila ng mga criminology.
Mga kriminal.
Ah, ayan po, yung nakikita niyo po kanina, na dumaan po, estudyante po yun ng criminology. Ganyan na po ngayon ang uniform ng mga criminology. Sana, maka, ano sila, makatapos sila ng pag-aaral nila, di mas maganda yung pagpatuloy nila yung pagka-criminology. <laughs> Ano ako eh, nag-exam ako yun dati sa criminology. Ito totoo.
Ano nangyari?
Nag-exam ako dyan. Ito, yung story dyan. Kasi pina, pinasok ako ng, may, si yung tatay ko kasi, may kakilala kasi yun, yung mga time na, di, P N P chief yung ano, yung kakilala niya si General Lastimoso yun.
Nakakwento mo, parang hindi ka pa rin paniwala.
P N P chief talaga na po yun. Pero retired na yun bago ako mag-take ng criminology na ano, na, na exam.
Ano nangyari?
Pero nakatake ako, bumagsak ako eh. Pero may istorya doon.
Bakit ka bumagsak? <laughs>
Hmm.
Nakakita ka na naman ng chicks.
Hindi, bumagsak ako kasi dati kasi hindi, hindi, hindi siya online, ano, sulat-sulat kasi. Pupunta ka dun sa, saan ka ba pupunta ron? Dun sa building ng ano, ng bawak ng police di, sa ano,
P G M P.
yung si Mar Roxas ang ano eh, sa si Mar Roxas eh, sa Oo, D I L G building.
D I L G.
Oo, tama. D I L G, punta ka doon. O, nag, nag-walking kami doon, papa ko. Kasi sulat-sulat lang doon. Tapos nung nag, ano, nag, nag, naglabas na yung result, yung number ko, ang nakapangalan, Chinese. Pumasa siya. Pero yung number ko yun.
Oh?
Oo. Chinese, ang eh, ang eh. Basta ang yung pumasa siya. Tapos, ang nakalagay na pangalan sa kanya. Eh, pa-, yung pangalan ko na number, yung pa-, yung number ko dun sa exam number is akin yun eh.
Ah, nagkapalit kayo.
Hindi ko alam gano'n. Kasi simula no, nung pangalawang exam na yun, kinomputerize na nila. Kasi nga nagreklamo kami. Nagreklamo kami ni Papa ko, punta kami dun eh. So, may ticket pa ako dun eh, na talagang number ko na. Ito po, number ko yan. No? Pero lumalabas yun, ibang pangalan. Switching ba? Nag-switch.
Na ano?
Imbes na sa akin yon, napunta ron sa iba yun.
Simula ano, na-disappoint ako.
Ano na lang, naging ano ka na lang?
Naging tindero na lang ako. <laughs> Na-disappoint ako nun eh. Kasi siyempre, eh, sayang yung exam ko nun eh. Ilang tao, ilang taon, months din yun, six months bago ako magantay ng result eh.
Oo.
Mag-aaral ka ng ilang ano, basta six months. Wala eh. Hindi tayo pinalad dun eh. Dinugas tayo. Kinurakot talaga.
Nabudol ka.
Oo, kasi may number-number di ba sa pag-exam ka? Ayan, number ko, pila pa ko eh. Eh, handwritten pa kasi nung time na yun eh.
Oo.
Wala naman, hindi pa computerized. Mag, magpa-file ka ng exam mo doon, susulatin lang nila yung number mo, para control number, zero zero one eight nine, uh, Antonio E. Agregado. Tapos, iba naman. Pero kung nasa computerization, nadaya. Yung number ko, kinuha ng time. Oh.
Hindi yun kayang dayain 'pag nasa computer.
Ha? Sa computer di ba hindi kaya daya?
Hindi.
Handwritten lang kasi yun. Siguro, yung alam ng kapasa ako, pinangalan ko, nahukay, nabunot yung pangalan ko. Ang ginawa nila, tinanggal nila yung pangalan ko, pinalitan yun. O, tapos yung number ko, eh yun pa rin. Sabi nila, error daw yung nagsulat. Paano naging error sa nagsulat? Hindi, pumasa ako ka ako eh, pero pangalan ng ibang naka ano. Ay, ganun.
So, ano nangyari?
Di naman nangyari. Sabi, ano yun daw, lalakad. Hanggang sa wala na nangyari.
Five na, five na.
Okay, kaya na ako.
Oh, sorry.
Bakit?